Mga katinig ko, nakakaalarmang eksena ang nasaksihan natin sa Kongreso habang dinidinig ang panukalang budget ng Office of the Vice President para sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Sa halip na maging maayos na talakayan ukol sa mga pondo, malinaw na nagkaroon ng banggaan at tensyon sa pagitan ng mga mambabatas. Isang kongresista ang mariing naglahad ng kaniyang pagkadismaya dahil ang hinihinging siyam na raan at dalawang milyon walong daan at siyamnapu't limang libong piso na budget ng O V P ay hindi umano ipinagtanggol mismo ng Vice Presidente. Ang punto niya, kung ang pinuno ng opisina ay hindi present, bakit pa nila ipaglalaban ang pondo? Dahil dito, nagmosyon siya na ibaba ang budget ng O V P at gawing isang daan siyamnapu't walong milyon at walong daang libong piso lamang na tumutugon lang sa personal services o sahod ng mga empleyado. Pero pansinin natin mga katinig ko, sa kabila ng pangungutya at personal na tono ng ilan, naninindigan ang sponsor ng budget, hindi nagpatinag. Sa halip, buong tatag niyang ipinaliwanag at ipinagtanggol ang kahalagahan ng pondo para sa O V P. Saludo tayo dyan dahil kahit wala ang vice-presidente sa mismong sesyon, hindi niya pinabayaan na mabalewala ang opisina. Kung pakikinggan natin ng mabuti, lumalabas na ang issue ay hindi lang basta budget. Naging pagkakataon din ito ng ilan na maglabas ng personal grievances at political animosities. Imbis na purely financial discussion, naging pagkakataon para siraan at hamakin ang Office of the Vice President. At ito, mga katinig ko, ang masakit. Tandaan natin, ang O V P ay hindi lang tao. Ito ay institusyon. At kung may hiling na budget, hindi ito para sa pansariling kapritsyo kundi para sa mga programang makikinabang ang taumbayan. Siyam na raan at dalawang milyong piso ang hinihingi, oo. Pero iyan ay nakalaan para sa serbisyo, sa mga proyekto at sa mga planong makatutulong sa libu-libong Pilipino, habang ang iba ay nagtatapon ng mga salita na puno ng panghuhusga. Malinaw na hindi nila isinasaalang-alang ang epekto nito sa ordinaryong mamamayan. Ang tunay na talo dito ay hindi ang mga politiko, kundi ang mga taong umaasa sa serbisyong dala ng O V P. Nakakabahala rin na may pahayag na walang silbi ang mag-interpellate. Ibig sabihin ba nito ay sarado na ang usapan? Nasaan ang tunay na deliberasyon kung mismong mga kinatawan ay sumusuko sa proseso?
Kung ang pananaw nila ay wala nang saysay ang pakikipag-usap, paano pa maririnig ang panig ng iba? Sa ganitong mga pangyayari, mas lalo nating nakikita ang halaga ng lider na hindi basta sumasabay sa ingay ng politika. Ang katahimikan ng ah, vice-presidente sa harap ng ganitong bangayan ay maaari ring tanda ng disiplina at respeto sa proseso. Hindi lahat ng laban kailangan sumabak kaagad. Minsan, mas makapangyarihan ang ipakita na ang trabaho mo ay para sa serbisyo, hindi sa personal na away. Kaya nga, mga katinig ko, dapat tayong maging mapanuri. Huwag tayong agad magpadala sa maiinit na pahayag ng iilan. Sa huli ang tanong, ano ba ang mas mahalaga? Ang personal na alitan ng mga politiko o ang pagpapatuloy ng programang makikinabang ang mga Pilipino? Kung tutuusin, malinaw ang hamon ngayon. Kung talagang nais nilang bantayan ang budget, gawin ito ng patas, nang walang halong pang-aalipusta. Ang O V P ay hindi dapat tratuhin na parang laruan ng politika. Ang institusyong ito ay para sa lahat ng Pilipino, kahit sino pa ang nakaupo. At dito tayo so papanig. Papanig tayo sa paniniwala na ang Office of the Vice President ay dapat suportahan, hindi insultuhin. Papanig tayo sa prinsipyo na ang serbisyo publiko ay mas mataas kaysa sa personal na galit. Mga katinig ko, huwag nating kalimutan, sa bawat pisong pinagdedebatehan sa Kongreso, may isang pamilyang Pilipino ang umaasa. At ang tunay na tanong, sino ba ang talagang lumalaban para sa kanila?
Ladies and gentlemen of this House, it is our duty, it is our obligation to keep track, babantayan yung budget because education is a number one priority.
Uh, again, kinukondena ko ang pambabastos ng Vice Presidente sa taong bayan. I will move uh, to reduce the budget of the Office of the Vice President for twenty twenty-six. Ang inihingi po is a total of nine hundred two point eight nine five million for twenty twenty-six. I will move that the budget be reduced merely to the P S of one hundred ninety-eight point eight million pesos at the proper time, since the head of office herself has not uh, deemed it uh, necessary to defend uh, the budget proposal of her office.
Our task is to serve the people, not to be distracted by personal grievances or political animosities.
Ang manifestation ko lang po, now is not the time for protection, now is not the time for immunities, now is not the time for conditions. No? Ang kailangan ng taong bayan, transparency, paliwanag. The Filipino people deserve an acceptable explanation. We deserve better. With this po, Mister Chair, good sponsor, I move to terminate the interpellations for the budget of the Office of the Vice President for the twenty twenty-six budget. So moved, Mister Chair.
Teachers Party List is now recognized.
Maraming salamat, uh, Ginoong Speaker, Ginoong Sponsor. Uh, hindi rin po ako tumindig ngayon upang mag-interpellate dahil wala pong silbi ang pag-interpellate sa sponsor. Sumasaludo po tayo sa uh, kagalang-galang na sponsor, si Congressman Alvarez, sa kahandaan niyang ipagtanggol ang proposed budget ng uh, Office of the Vice President kahit yun mismong Vice Presidente ay malinaw na walang interes na ipagtanggol ang hinihingi nito sa taong bayan. No? At ito po ang uh, mahalagang punto. Uh, lubos po tayong nadidismaya, katulad ng kasama nating si Congresswoman Leila de Lima, sa hindi pagharap sa Kongreso ng uh, Vice Presidente. At hindi lang po lubos na nadidismaya, kinukundena po natin ito. No, dahil ang importanteng punto, ang proseso ito ay ang proseso kung saan ang mga opisyal ng gobyerno ay humaharap sa Kongreso upang humingi ng pahintulot na gastusin nila ang pera ng taong bayan. No, ito po ang kahulugan ng uh, deliberasyon na nagaganap nitong mga nakaarang, nakaraang uh, linggo. Humihingi po sa taong bayan, no, dahil gagamitin ang pondo nila ng kanilang opisina. Kaya ultimately, ang binabastos po ng Vice Presidente sa paglalagay pa ng mga kondisyon. Bago daw siya magpakita rito, may mga kondisyon muna, ibigay ang gusto niya. No? Ang binabastos po niya dyan, hindi lang po itong institusyon ng Kongreso, hindi ang konstitusyon, kung hindi ang taong bayan. No? Dahil pera nila ang gagamitin ng Vice Presidente. Nais sana nating tanungin kung paano niya ginagastos ito nitong mga nakaraang taon, galing mismo sa sarili niyang bibig, ay uh, eighteen times po nagbiyahe abroad, galing mo mismo sa sarili niyang bibig, karamihan doon personal na mga lakad. No? Uh, iba't ibang bansa ito, kasama ang Japan, kasama ang uh, ilang mga bansa sa Europe at sa Middle East. No? Gusto po sana nating tanungin dahil uh, nanggaling din sa opisina niya mismo na gumastos ng uh, total of uh, Utilization for international travel ay uh, seven point four seven three million pesos at total for domestic travel thirteen point two zero seven million pesos for a total of twenty point eight million pesos sa mga travel ng uh, Vice Presidente. Dinidiin po niya ron na kahit per, na personal ang lakad niya at kapag personal ang lakad niya, yung pamasahe daw niya at personal na gastos, hindi daw galing sa pera ng taong bayan. Pero inamin din niya na dahil siya ay Vice Presidente, ay uh, kailangan pong bayaran ng taong bayan ang uh, pasahe at iba pang gastusin ng kanyang staff. No, whether yung kanyang security or yung uh, staff ng Office of the Vice President. At higit sa lahat, uh, Mister Speaker at ginoong sponsor, uh, siya lang po ang makakasagot nito, hindi po kayo, kaya hindi na nga po tayo nag-interpellate. Ang nais po nating uh, hingiin ay ang uh, paliwanag mismo ng Vice Presidente na kahit pa personal ang kanyang lakad, tuloy-tuloy po siyang sumusweldo, no, mula sa pondo ng taong bayan. Uh, second highest uh, uh, paid official of the national government ang uh, Vice Presidente. Salary grade thirty-two, umaabot po yan sa um, almost four hundred thousand a month, three hundred ninety-eight thousand six hundred eighty-six a month. Yan po ang sweldo ng Vice Presidente, buwan-buwan. Uh, ngunit sa kanya mismo nanggaling, madalas ay lumalabas siya on personal trips. Ang ordinaryong kawani po ng gobyerno ay, of course, hindi pwede gawin yon. Pag ginawa yon, sa minimum, bawas sa sweldo, sa maximum, pwede pang matanggal. Of course, Vice Presidente siya, hindi mangyayari yan. All the more, ang kanyang obligasyon at responsibilidad na kumilos uh, ng isinasaalang-alang ang uh, interes ng taong bayan. No? Gusto rin po sana nating tanungin ang Vice Presidente kaugnay sa kapansin-pansin na mababang utilization rate ng kanyang budget. No? For twenty twenty-five, sa seven hundred forty-four point one four million pesos na budget ng O V P, ni-report po na sa kalagitnaan ng taon, thirty-four point three percent pa lamang po ang nagagamit. At nang tanungin po natin nung panahon ng budget briefing, ganito po ang sagot niya.
Sabi po niya, ano po ang paliwanag dito? Yan ang tanong sa kanya. Yes, marami kaming procurement na tumagal. Hindi siya nasimulan by January, Madam Chair, yung procurement. So maraming mga procurement na June, July, August na nasimulan. Uh, yun lang po ang kanyang paliwanag. Mabagal na procurement. No? Gitna na ng taon ay wala pa raw procurement. Ang expectation po sa lahat ng mga opisina ng gobyerno na ang isubmit na budget kailangang handa ng ma-implement by January. No? Kaya mataas po ang hinihingi natin sa ibang, ibang mga ahensya. Hindi po obra yung kalagitnaan ng taon pa lang magsisimula ang procurement. Nais po, po sana nating i-relate sa naging performance din ng Vice President nung siya ay kalihim ng DepEd. Ganito rin po ang problema. Napakabagal na uh, procurement. Kaya po, noong twenty twenty-three, yung tanging taon na buo ang pan- panunungkulan niya bilang DepEd Secretary, sa, meron po siyang budget, ang DepEd, para magtayo ng six thousand three hundred seventy-nine classrooms. Ang napatayo lang po ng DepEd ay one hundred ninety-two. No? So kaya hindi po bago kung hindi uh, tila isang padron yung uh, napakababang uh, utilization rate. No? And finally, gusto rin po sana nating maliwanagan uh, sa ilang mga partikularidad ng uh, budget ng, uh, na hinihingi for twenty twenty-six. Particular, bakit po may uh, kapansing-pansing paglaki ng hinihingi para sa supplies and materials, uh, forty-three percent increase po rito. At uh, para sa professional services, four hundred five percent increase. Professional services para sa mga consultant. No, hindi po natin alam kung para saan yan. Gusto sana nating malaman sa kanya. Uh, rent and lease expenses. Again, that's a seventy-five percent increase na hinihingi. At uh, iba pa ang mga uh, maintenance and operating expenses. Again, ang punto po natin, hindi po pamumulitika ang habol dito kung hindi lehitimong mga tanong na tinatanong din natin sa ibang mga ahensya. At dahil ganito po, uh, again, kinukondena ko ang pambabastos ng Vice Presidente sa taong bayan. No, dahil umaasa siya na magkakaroon ng budget para sa twenty twenty-six, mas malaking budget pa nga ang hinihingi, ngunit hindi man lamang humarap sa institusyong ito upang uh, panindigan at ipaliwanag ang hinihinging budget. No? Kaya at the proper time, Mister Speaker, uh, ako po I will move uh, to reduce the budget of the Office of the Vice President for twenty twenty-six. Ang inihingi po is a total of nine hundred two point eight nine five million for twenty twenty-six. I will move that it be cut only to the P S component. Ibig sabihin, yung pangsweldo lang po sa personnel. Bakit po? Dahil obligado po. No, habang nananatili silang mga empleyado ng gobyerno at isaalang-alang din po natin na ang mga kawani ng Office of the Vice President ay uh, damay lang po. No? Uh, naniniwala tayo na sila ay mga tapat na lingkod bayan, ngunit sa kasamaang palad ay uh, um, iba ang asal ng uh, kanilang head of office. So I will move that the budget be reduced merely to the P S of one hundred ninety-eight point eight million pesos at the proper time, since the head of office herself has not uh, deemed it uh, necessary to defend uh, the budget proposal of her office. So, yun lang po, uh, Mister Speaker at Ginoong Sponsor. Maraming salamat.
Majority Leader.
If I may be recognized, Mister Speaker.
Honorable Tinio is now recognized.
Uh, Mister Speaker, there being no other member of the...
Mister Speaker, I, I, I have uh, registered that I will be uh, manifesting.
I withdraw, Mister Speaker.
Majority Leader.
Yes.
Mister Speaker, next to interpolate the sponsor, I move to recognize Representative Egay Erice of Cala- Caloocan City. So move, Mister Speaker.
The Honorable Erice is now recognized.
Thank you, Mister Speaker, Mister Sponsor, dear colleagues. The letter of Vice President Sara Duterte, with all due respect, reeks of hate and impropriety, considering th- that the subject matter is simply the proposed budget of her office. Instead of addressing the issue with sobriety and professionalism, the letter reflects the lingering bad blood between her and the House, particularly the nineteenth Congress, and it set conditions that are clearly unreasonable and impossible.
However, I firmly believe that the twentieth Congress is doing its duty well in providing our people with the best possible budget for fiscal year twenty twenty-six. Our task is to serve the people, not to be distracted by personal grievances or political animosities. The best way forward is simply to ignore the letter and proceed with the more important task at hand, the approval of the national budget. To ignore the letter and treat it as unimportant is in fact the most professional and dignified way of addressing this matter. Let us stay focused on our mandate and let us not allow personal conflicts to derail the people's budget. Mister Speaker, mas mabuti pong wag na nating patulan ang sulat. Let us not ignore, let us ignore it and take the higher ground of humility. Ang totoong laban ay hindi sa pride ng iilan, kundi sa budget ng bayan. That is where our focus must remain. Kapag may galit, sagot natin ay kababaang loob. Kapag may personal na away, sagot natin ay serbisyo. The higher ground of humility is to proceed with the people's budget. Tahimik, diretso, at malinaw. Mister Speaker, silence can, can be the strongest statement. By ignoring the letter and moving forward, we show the country that Congress chooses humility over hostility and service.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!